Alright mga idol, sa panibagong video na naman natin ngayon at eto na yung open category ng KOM race sa Pilar. Alright, so kitang-kita natin dito si John Ashley Mercolio, Harvey Ascanio aka Bornok, nandito din si Allen Pescador, nandito rin si Tyron Soria mga idol, nasa likod ngayon si Jay Garabiles. Pumesto naman sa likod ni Jay si Rocky Sabalo mga idol, and nasa likod din si Jansen Buenafe. Eto na mga idol, nagsimula na yung race natin. Alright, so tignan natin dito mga idol kung ano yung paano yung diskarte nila dito ngayon. So banat na banat yung grupo ngayon mga idol at talaga namang grabe yung yung akyatan naman dito. Eto na, medyo napapaatras na yung iba dito mga idol. Nagpapakiramdaman, kitang-kita natin sa harap, nandun na si John Ashley Mercolio, nandun din si Jay Garabiles. Eto na, medyo watak na yung grupo dito mga idol at talaga naman matindi yung bakbakan dito. Napakatindi yung bantayan dito mga idol, maglalaban-laban yung team Tarong. Nandito ngayon yung ACC IX. Nandito si John Ashley Mercolio. Nandito yung Pop Watts mga idol and team ROM. Eto na. Tignan nyo yung sipa nila mga idol at talaga ng mga pigang-piga din yung padyakan dito mga idol. At talagang bumabanat sa harap. Grabeng padyakan to mga idol. Talaga ng mga banat na banat na yung grupo dito. Eto. Nasa likod pala si John Ashley Merculio dito mga idol. Nandyan sa likod niya na din si Harvey Ascanio. At talaga namang parang binabantayan ngayon ni si John Ashley Merculio. Alright mga idol, nag-iisang IX. Kayang-kaya niya kayang lusutan yung Team Tarong dito. May mga team ACC din dito mga idol at talaga na mga nakordonan na si John Ashley Mercolio dito. Samantala mga idol, nagsimula na rin yung 16 below. Nasa likod lang din sila mga idol at talaga naman napakatindi. Eto, mukhang merong nagtatangkang breakaway from Team Tarong mga idol at talaga naman sulit yung padyakan dito. Grabeng padyakan to mga idol. Medyo rolling yung ruta pa lang ngayon dito mga idol at talagang bumanat na si idol.
Umaagwat sa peloton at talaga naman pinagdidiinan. Grabeng padyakan. Eto na. Kayang-kaya niya kayang isagad dito mga idol. Pero tignan nyo naman, malapit na malapit na yung peloton mga idol. Tignan natin dito kung kaya niyang isustain. Grabe to mga idol at talagang napakalakas din yung sipa ng batang ito. Tignan natin kung paano yung ano, andito na pala yung peloton mga idol at hatak-hatak ngayon ni John Ashley Merculio yung peloton. Nakabantay ngayon si Rocky Sabalo sa likod niya mga idol. Napapaatras ngayon si Harvey Ascanio and Tyron Soria mga idol. Talaga namang hatak na hatak ni ano. Grabing hatak ni John Ashley Merculio dito mga idol at talaga namang pigang-piga din yung padyakan dito. Grabe na, eto na. Eto na mga idol, nahabol na nila yung nagtangkang mag-break away kanina. Nasa harap ngayon si Rocky Sabalo mga idol. Nasa likod lang si Jay Garabiles and Jansen Buenafe. Eto, nagkabanatan mga idol at talaga naman gravity. Eto na, John Ashley Merculio bumanat mga idol pero naglaylo lang din. Napansin nyo ba mga idol, medyo kumunti na yung grupo dito mga idol kasi nga medyo nagkakabanatan. Eto na, kitang-kita pa rin natin si John o si Harvey Ascanio dito sa may likod mga idol. Eto na talagang banatan to mga idol at talaga na mga matindi yung bakbakan dito. Gravity, eto na, John Ashley Merculio mga idol. Nasa harap na, tignan natin medyo uphill dito. At talaga naman binakbakan na niya mga idol. Nasa likod lang niya si Jansen Buenafe and Jay Garabiles at talagang napapaatras yung grupo dito. Humahabol ngayon si John Harvey Ascanio dito mga idol at talagang pigang-piga din yung pedaling niya. Grabe itong John Ashley Merculio. Nakabantay si Jansen Buenafe and Jay Garabiles dito mga idol at talaga namang pinatindi pa yung padyakan dito. Hindi lang halata yung video natin dito mga idol pero uphill to na matindi. Grabing padyakan. Nasa likod lang din si Rocky Sabalo, the Terminator of Abra mga idol. Sunod na dito mga idol, downhill na. At talaga lang napakabilis nilang mag downhill mga idol. Grabe.
Eto na nga si Harvey Ascanio mga idol, napapag-iwanan dito dahil nasemplang sa may downhill at talaga namang madulas yung daan doon. At buti na lang din mga idol, nakahabol din. Gravity. Even sa atin kanina mga idol, yung motor natin medyo nag-skid dahil sa sobrang dulas nung daan kanina. Ayan na, medyo naglaylo yung grupo dito mga idol at talagang pero nagbabantayan lang yan. Nasa likod pa rin si Tyron Soria. Matindi pa rin yung bantayan dito mga idol. Talaga namang hindi pa rin nakakalusot si John Ashley Mercolio dito. Eto, bumanat si John Ashley Mercolio mga idol, pero nag-react yung grupo dito mga idol. At talaga namang matindi yung ginawang padyakan ni John Ashley Mercolio. Talaga namang binabantayan mga idol. Ang daming team Tarong dito sa grupo na to. Gravity. Even si Jay Garabiles mga idol, talaga namang hindi napapag-iwanan dito. Nasa likod lang din si Tyron Soria magmamatsyag mga idol at talaga namang John Ashley Mercolio talaga yung binabantayan dito. Grabing padyakan to mga idol. Napaka lakas ng mga tuhod ng mga siklista natin. Nandito na sa harap si Rocky Sabalo. Nagpapakita na yung lakas. Eto, tumira sa kaliwa yung team Tarong mga idol at walang nag-react dito. Grabe. Eto na. Kayang-kaya kayang isagad hanggang sa dulo mga idol. Rocky Sabalo nasa harap na mga idol at talaga namang hindi din nagpapaiwan dito. Siya ngayon yung humahatak dito mga idol. Nasa likod lang din niya si John Ashley Mercolio. Alright, so talaga namang matinding padyakan to. Jay Garabiles nandito lang sa likod mga idol at talaga namang napapaatras. Grabing padyakan to mga idol. Tyron Soria nasa likod pa rin mga idol, nagmamatsyag. Nasa harap niya ngayon si Jay Garabiles. By the way mga idol, etong race pala natin ngayon is a rolling. And matindi dito yung last 2 kilometers. Talaga naman napakatindi yung ahon doon. Gravity. Eto mga idol, talaga namang pigang-piga na yung padyakan dito. Dito na magkakaalaman kung sino talaga yung tatagal dito sa ahon na to. Jay Garabiles nagre-react. Even si Tyron Soria nandito rin sa gitna mga idol. Tignan natin kung sino yung kakalas dito. John Ashley Merculio nasa harap na mga idol. Binabantayan ni John Sena Buenafe. Nasa harap na rin si Rocky Sabalo mga idol at talaga namang hindi nagpapaiwan dito. Grabing padyakan to, uphill na matindi to mga idol at John Ashley Mercolio nasa harap, nakabantay pa rin si Johnson Buenafe dito and Rocky Sabalo. Eto na, talagang pigang-piga na yung padyakan dito at talaga namang napapatras yung iba dito. Grabing padyakan to mga idol, ala, talaga naman. Eto na mga idol at talaga naman napakatindi yung padyakan. Kayang-kaya eto, talaga namang napapaatras na yung iba dito. Kitang-kita naman natin dito sa video natin mga idol. Pinas forward ko na lang para makita natin kung sino yung napag-iwanan dito. Eto na. Tignan nyo mga idol, napakadami na. Stretch na stretch na dito yung mga siklista natin dito. Grabe yung ginawa nung tatlo mga idol at talaga namang nagpapalitan yung padyakan. Eto na yung breakaway natin mga idol, composed of John Ashley Mercolio, Johnson Buenafe and Rocky Sabalo. <clears throat> Eto na, tatlong team to mga idol, IX versus Tarong versus ACC. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng kampyonato dito mga idol? Rocky Sabalo on the move ngayon. Siya ngayon yung humahatak dito mga idol. Nakasunod si Johnson Buenafe and John Ashley Mercolio. Eto na talagang uphill. Napakalayo na yung gap ng mga naghahabol ngayon at talaga namang matindi yung padyakan. Sino kaya sa kanila mga idol ang unang kakalas dito? O sino kaya yung ano, may magbre-break away pa ba dito mga idol? Tignan natin. Alright, talaga naman napakatindi yung padyakan ni Rocky Sabalo dito mga idol. Nakatutok lang si Johnson Buenafe and John Ashley Mercolio. Pinapakita mga idol, nagpapakitang gilas si The Terminator of Abra, Rocky Sabalo. Siya din pala yung kumuha ng King of the Mountain Palaya nung nakaraang event. Eto, sumukli naman si John Ashley Mercolio dito. Napakatindi yung padyakan nila dito mga idol. At talaga namang solid na solid. Talagang grabe yung padyakan ni Rocky Sabalo dito mga idol. Oh. Tinatapatan ngayon ni John Ashley Mercolio.
Nagpapakitang gilas mga idol at talaga naman napakasulit yung padyakan. Eto, throw and throw sila dito mga idol. Nasa likod lang din si Johnson Buenafe. At eto na. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng kampyonato dito mga idol at talaga na mga pinatindi pa yung padyakan nila dito. Eto na mga idol, tumira si Rocky Sabalo dito. Nakatutok lang si Johnson Buenafe. Napapag-iwanan ngayon si John Ashley Mercolio mga idol. At talaga naman sulit yung padyakan ni Rocky Sabalo dito. Tumira din si Johnson Buenafe mga idol at ayaw ding mapag-iwanan dito. Eto na mga idol, tumira ulit si Rocky Sabalo. At talaga naman napakasulit yung padyakan. Napapailing ngayon si Johnson Buenafe mga idol at talaga namang parang may tama rin yung legs niya. Napag-iwanan na ngayon si Ashley Mercolio. At talaga naman pinatindi pa yung gap. Gravity, eto na si Rocky Sabalo. Grabeng padyakan mga idol at talaga naman pinag-iwanan na nina Johnson Buenafe and John Ashley Mercolio. Eto na, the Terminator of Abra mga idol from ACC team, Rocky Sabalo, the KOM champion ng Palayan. Kaya-kaya niyang i-duplicate ngayon yung KOM Pilar. Eto na mga idol, parang patag na patag yung uphill dito. Grabeng padyakan to. Malapit na malapit na tayo sa finish line. Kaya-kaya pang humabol si Johnson Buenafe and John Ashley Mercolio. Magkakaroon kaya ng twist? Alright, talaga namang napakatindi, napakasulit yung padyakan ni Rocky Sabalo dito mga idol. Talagang Terminator. Eto na mga idol, talaga namang pinatindi pa. Gravity, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga naman na napakatindi yung padyakan. Eto na mga idol, eto ngayon nagkaroon talaga ng twist mga idol si John Ashley Mercolio ngayon yung naghahabol. Pangatlo na lang si Johnson Buenafe mga idol at eto na nga si Rocky Sabalo, the Terminator of Abra, Rocky Sabalo. Siya yung kumuha ngayon. Eto na mga idol, champion KOM Pilar, Rocky Sabalo. Eto na mga idol, grabing padyakan tong batang na to. At eto na nga rin si John Ashley Mercolio, talagang pinag-iwanan na rin si Johnson Buenafe. Eto na talagang sulit na sulit yung padyakan din ni John Ashley Mercolio. Kaya lang namali ata ng tansya. Gravity. Eto na rin si Johnson Buenafe. Alright.
Grabe din yung, ano, yung padyakan. Nagkaubusan ng lakas kanina sa last 2 kilometers. Ahon kasi yon mga idol at talaga naman napakatindi yung padyakan ni Rocky Sabalo, the Terminator of Abra. At ito na rin yung medals and certificate ng mga nanalo mga idol. Ito nga din pala si Boss Alex Go, the man of this event, the KOM Pilar 2024. Thank you for watching mga idol. Keep sharing our videos and pa-follow na rin po yung page natin, Yuan Adventure TV and Yuan D.